So, ito rin pala yung sa kwarto ni Isabel. Masyadong maraming ice. Makikita niyo even dito, oh. Ayan, oh. Nag-ice siya dyan. Tapos hanggang dyan. Tapos ayan. Kasi itong kwarto niya ang pinakamalamig dito. Nasa ibabaw siya ng garahe. Meron naman siyang heater, pero hindi niya in-on the whole night. Kaya nag-accumulate yung ice. Kasi kahapon wala naman yan eh. Kaya yung temperature niya dito sa loob ng kwarto is nineteen. Kakabukas ko lang kanina. Yung pagbukas ko nung ano niya, nung nito, nung heater, fifteen yung temperature. That means sobrang lamig dito sa kwarto ni Isabel. And this is the coldest room. Yung kwarto ni Michaela yung warmest. Talagang sobrang warm dun. Di kailangan ng heater. Kami naka-heater. May ganyan din kami sa kwarto namin. Hello guys! Katatapos ko lang mag-shovel sa labas ng bahay namin, sa driveway namin. And today is like, ayan, minus twenty-one. Makita nyo, minus twenty-one siya ngayon. And it feels like, tingnan natin, minus thirty-three. Ah, diba? Feels like minus thirty-three. Sino ba yan? Oh, yan. Kaya itong, ayan, natunaw na kanina, ano to, parang nanigas yung, yung ano ko, yung buko. Nagyelo siya. Ayan, ngayon natutunaw na siya kasi nito na ako sa loob ng bahay. Kahit minus, ano siya, twenty-one today, and it feels like minus thirty-three. And I shoveled for like forty minutes. Hindi ako masyadong nilamig. See, ang, ang suot ko lang is yung, uh, meron lang akong fleece na pants, tapos meron akong heat tech na Uniqlo sa loob. Uh, hindi masyadong malamig. Hindi nilamig yung actually yung legs ko. Okay lang siya. Ang malamig lang yung ano, yung, yung paa ko. <laughs> Yung mga toes ko parang naninigas na siya. Yun lang yung nalamigan talaga sa akin. And yung katawan ko hindi rin siya malamig. Yung kamay konti kasi yung, yung gamit kong gloves is parang ano lang siya. Parang ano lang, manipis. Hindi siya manipis pero parang cloth lang siya na, na hindi siya insulated. Yun. Kaya medyo yung kamay ko konti lang na. Pero yung paa talaga, yung toes talaga yung medyo, medyo parang yun yung nanlamig talaga siya. Tapos, eh, syempre, layering tayo ulit. Ito, binili ng asawa ko. Binili niya ako ng heated vest para daw pag naglalakad kami ng mga bata, eh, hindi ako lamigin. Kasi this week is gonna be so cold. So, today is the start of the, the, the very cold weather dito sa, sa lugar namin, sa Alberta.
Uh, dito malapit sa Calgary. So, today is minus twenty-one. Tomorrow I think is minus twenty-three. So, I don't know if it feels like whatever. But on Friday, it's gonna be minus thirty-five, I think. So, yun, yun talaga yung malamig. Pakita ko sa inyo yung vest na binili ng asawa ko. So, ito yung heated vest na binili ng asawa ko. Tapos dito sa loob is yung pwede mo siyang i-on. Pipindutin mo siya. Yan, naka-on na siya. Mainit siya. Mainit sa likod at saka mainit dito sa harap. Ayan siya. Sa Costco namin siya binili. Sabi ng asawa ko kasi para daw hindi daw ako matakot sa lamig. <laughs> Vest lang siya. Yan. Tapos naka-heat tech ako na long sleeve from Uniqlo. Tapos t-shirt, tapos sweater, tapos yung coat. O, diba? Para handa tayo sa lamig. Pero alam nyo guys, super thankful ako. Um, kasi yesterday, yung hinatid ko yung mga bata sa school. Yung isang nanay doon, yung kaklase ni Andre, nilapitan ako, tapos tinanong niya ako, sabi niya sa akin, do you guys have a ride this, um, this week? Because it's gonna be very cold. Tapos sabi ko, no, we don't have. Tapos sabi niya, um, do you, do you want me to, to pick you up, guys, to, to pick you guys up at, at your house? Para daw i-drive niya daw kami sa school ng mga bata. Sobrang thankful. Talagang hindi na ako tumanggi. Talagang sabi ko, <laughs> talagang nag, pagkasabi niya, nag-thank you na lang talaga ako sa kanya. Kasi sabi ko, yes, we really, we really need a ride kasi nga sobrang lamig. Pag malamig lang naman, hindi naman yung pag, kahit minus ten siguro kaya na namin ng mga bata yun. Pero talaga this week, this, this next two, tomorrow and Friday, it's gonna be really cold. So talagang super thankful ako dun, dun sa talagang dun sa nanay na yun na nag-offer sa amin. Kasi sabi niya, sabi niya, I always see you guys walking every day, sabi niya ganun. And sobrang lamig daw this week, kaya daw sabi niya, nag kaya nag-offer siya na i-drive kami. So supposed to be, hindi, hindi ako magpapadrive today kasi nga, sabi ko kakayanin namin yung lamig. Yeah, hindi ako nakatulog kagabi kasi nga, check ako ng check ng forecast kasi nga parang um, minus twenty yung forecast. Tapos it feels like minus thirty, kahapon minus thirty-one ang sabi. Kaya nung umaga, pagkagising ko, tinext ko siya, sabi ko, is it okay kung makikisakay kami sa kanya, kung is it okay if you pick us up here sa bahay para sumabay kami sa kanya to go to school. Tapos nung nag-reply siya, sabi niya okay lang daw. So kanina umaga, pinick up niya kami ng mga bata. Sumama din ako sa, sa school para, syempre naman para hindi siya, hindi naman nakakahiya na siya pa yung maghahatid kay Andre dun sa, sa, sa classroom ni Andre. Although magkaklase naman yung anak namin. Pero yun, sumama na rin ako. So I'm so thankful. Parang So, talagang answered prayer siya. God is so good talaga na hindi niya kami pinapabayaan. Alam na alam talaga ng Lord yung mga needs na natin, di ba? So, ayun, so very thankful talaga ako. And yun lang, um, siguro isa yan sa mga testimony na how God, how good God is sa buhay natin na even in simple things like this, talagang ang Lord nagpo-provide talaga siya sa atin ng way out or ng, ng comfort, ng sa amin, for, for sa amin comfort na hindi kami malamigan, di ba? Um, God is so good talaga. So, yun lang. Um, yun lang gusto ko i-share. So, today is the second day nung um, extreme cold warning dito sa Alberta. So, um, ang temperature niya is minus twenty-nine, pero it feels like minus forty-three right now. So, mag-shovel sana ako ng driveway namin, kaya lang nagbago isip ko. <laughs> Kasi nagbasa ako, binasa ko, parang sinabi nila, yung parang, ano nga, ang tawag dito parang may polar vortex, na yung cold air from the North Pole, whatever is that, tas napunta siya dito sa amin, ganyan. So, parang, <clears throat> within, kapag yung exposed skin daw, within minutes, pwede ka magkaroon ng frostbite. Pwede siya mag-freeze yung kung ano man yung naka-expose. Tapos pwede siyang, yun nga, magkakaroon ka ng frostbite. So, I changed my mind. Hindi na lang <laughs> ako muna mag-shovel kahit may maraming snow sa... Ay, hindi naman siya actually makapal na snow dun sa driveway namin. Medyo may konting snow lang. So, but maybe um, sa Monday na lang. Kasi sa Monday medyo bababa na yung temperature ng, ng konti. I think it's gonna be minus ten. Pero tomorrow is gonna be colder. Especially, I think it's gonna be minus thirty-five. Plus, I don't know what it feels like. Yung wind chill bukas, I don't know yet. So, and sabi nila Saturday, it might be worse. Kasi sabi nila mga minus, with the wind chill, it's gonna be, feels like minus fifty. So, so this, the next few days is gonna be um, brutal dito sa all of Alberta yata. Parang yan yung nangyayari ngayon dito. But I know na hindi naman to ano palagi. Usually nga yung nagla-last lang siya ng four days, five days, ganyan. Tapos nawawa, na bumabalik na ulit sa normal temperature. So I was looking at the weather for next week. It's gonna be minus ten, minus eight, minus nine. So medyo hindi na siya ganun kalamig. So kaya yung mga bata ngayon, um, hindi ko na sila pinapasok kasi um, although meron naman nga nag-offer sa amin ng ride papunta sa school, eh, sa hapon, ako yung pipick up sa kanila. So, naglalakad ako for fifteen minutes. So, sabi ko, wag na lang. Um, mabuti na magstay na lang sila sa bahay. And tomorrow, for sure, hopefully, i-close yung mga schools by tomorrow. Kasi tomorrow, short day naman sa kanila. Usually, kasi pag Friday dito sa lugar namin, ang school lang nila is hanggang parang hanggang one forty lang. Hindi siya yung regular na dismissal from Mondays to Thursdays. Iba kasi yung dismissal nila. Tapos pag Friday, short day lang sila. So, it's okay na hindi na rin sila pumasok kasi Ano, very dangerous sa mga bata na lumabas ng ganyan. Although hindi naman sila naglalaro sa labas kasi hindi na sila pinapalabas. So pag hatid mo sa bata, na diretso na kagad sila sa loob. Pero still, um, kami, naglalakad kami. Siyempre pupunta sa sasakyan, ganyan. Eh ako, nagsumusundo, naglalakad lang din ako. So, it's better to stay home um, para hindi hindi kami magkasakit. Hindi kami magka, ano, hypothermia or frostbite. So, ito naman yung sa harap ng aming bahay. Ayan. Hindi naman siya makapal talaga yung snow. Kita mo sa driveway namin. Wala, manipis lang siya. Last ako nag-shovel is, ano ba? Thursday. Hindi na siya nag-snow eh. Hindi lang talaga siya natutunaw kasi nga minus nga yung temperature dito. So, good morning guys! So, today is the fourth day ng sobrang lamig dito sa Alberta. So, kahapon is, um, ang temperature niya is minus thirty-nine. Yun yung pinakamalamig. Hindi ko na siya na, na-vlog. Kasi nagka-problema kami actually kahapon sa hot water namin. So, medyo nag-worry ako. Kasi hindi, nung maliligo na yung asawa ko in the morning, biglang hindi nag, wala daw hot water. Buti na lang nakaligo siya kagabi. Ang ginawa ko is, lumabas ako actually kahapon para linisin yung, yung pipe sa labas. Eh, may, marami palang snow siya, kaya ganun. Kaya walang hot water. Pero na-fix ko na siya kahapon. So, ngayon naman is um, minus twenty-eight. So, not bad. Hindi katulad kahapon nga is minus thirty-nine feels like minus fifty-one. O, di ba? Pakalamig. Pero actually, nalabas ako nung para tanggalin yung snow at six o'clock in the morning. Madilim pa nga siya eh. Nung lumabas ako, hindi siya talaga, hindi ako masyadong nilamig. Nakapajama lang ako nung sa pambaba ko. Tapos, naka isang walang sweater, wala lahat. Ano lang siya, jacket lang. So, walang layering. So, hindi naman ako nilamig. And six o'clock in the morning pa. It feels like minus fifty-one. So, ayan. So, ngayon naman, ang maging problema naman namin ngayon yung may mga ice build up sa mga windows. Pero hindi siya masyadong, it's not that bad. So, hindi siya masyadong maraming ice. So, ito yung window namin sa may living room. Hindi ko masyadong binuksan yung blinds kasi nga ayoko masyadong lumabas yung init dito sa bahay. Pero ayan, meron konting ice build up there. Konti lang naman. Hindi siya, so there wala. Doon lang sa side na yun. Yung ice na yun, nasa, sa ano yun, sa labas yan. Pero ito yung sa loob. Tapos, itong sa sliding door namin ang medyo madami. Sa may dining. So, ito yung medyo makapal ng konti. Ayan, ito, ice to. Ayan. Nalagyan ko siya ng towel kasi para, parang medyo malamig, may pumapasok na hangin na malamig dyan eh. Ito pa oh. Yung ice. Ayan.
Ito yung sa dining namin sa floor. Yung sa basement namin, medyo doon, yung, tawag dito, yung, yung ano ng door is nag, may ice. Pakita ko sa inyo yung ice yung sa handle ng door. So, ito yung sa basement namin, ito yung door. So, ayan o. Oh. Kikita niyo yung ice. Ay. Diba? Kita niyo yung ice dito oh. Pero parang natutunaw na siya. Kasi hindi nga siya ganun. Ayan o. Oh, ang kapal ng ice dito sa ibaba. Sa, sa ilalim pala. Ayan. Hmm. Ito yung sa backyard namin. This feels like minus thirty-seven. So, minus twenty-eight and feels like minus thirty-seven. Pero it's super sunny. Kahapon din, sobrang sunny din siya. So, nakakatulong din yung araw para hindi siya masyadong lumamig. Tignan naman natin ngayon yung ito sa labas ng front door namin kung anong itsura. Hindi ko pa siya nasa-shovel. May konting snow. Makikita niyo yung labas, sobrang puting-puti. So, lalabas tayo ngayon. Um, so, it's, kanina nga nasabi ko sa inyo, this is the fourth, fourth day nung, nung, nung polar vortex dito sa amin. So, lalabas ako kasi nga, check ko yung pipes dun sa labas, nung sa water heater namin, kung may nagyayelo na naman siya. So, ito lang ang suot ko. Ito lang din yung suot ko kahapon na lumabas ako ng six A M na hindi ako nalamig. So, ito lang. Pajama lang. Christmas pajama pa. Tapos, ayan. So, hindi, tas mag-boots na lang ako. Yan lang susuotin ko. Titingnan natin kung malamig ba talaga siya. Yan. Hindi na rin ako mag-hat. Lalabas na tayong ganito na lang siya. Wala masyadong layering tayo ngayon. Kasi mabilisan lang naman to. Buksan na natin yung sa basement namin kami dadaan. Ito yun. Sobrang araw. Ayan. So, it feels like minus thirty-three. But minus twenty-eight. So, ito, pakita ko sa inyo yung mga pipes namin. So, ayan, may mga konting ice. Oh, wala siyang ice ngayon. Ito yung kahapon na napuno ng snow. Wala siya. Mer wala. Clear. Yesterday, meron ako. Dalawang beses ako lumabas po, merong snow siya, kaya nilinis ko. Ay.
Yung feeling pala ng, ng ganitong temperature, minus twenty-eight, hindi siya malamig sa katawan. Kasi, kasi di ba pinakita ko sa yung suot ko. Pero parang hindi masyadong nakakahinga. Yung, yung feeling. Ah, medyo <coughs> nauubo ako. I don't know why. Parang crisp yung nararamdaman mo, especially sa ilong. I don't know paano ko siya i-describe. Pero yung nauubo ako, I don't know why. Yun lang. Stay safe and warm, everybody. Meron kami nakilala recently na mag-move dito sa lugar namin. And kanina nakausap ko siya, nag-video call kami kasi may mga tanong siya regarding sa utilities, ganyan. So sabi ko, ano, ready na kayo mag-move kasi mag-move sila next week. Sabi nila, ate, natatakot kami sa lamig. <laughs> Na, kinakabahan daw sila sa lamig. Ayun. Medyo siguro nagulat sila kasi nag-post ako sa Facebook is minus thirty-nine nga. So ngayon, natatakot daw sila. Sabi ko naman sa kanila, okay lang yan kasi ano, ang, yung ganito naman, mga nangyayari lang siya, for a few days lang siya. Katulad nito, nag-start siya ng Wednesday. Tapos matatapos siya ng Sunday. Tapos by Monday, medyo okay na, na hindi na siya ganun kalamig. Hindi na mga minus twenty. I think minus fourteen na lang yata sa Monday. Tapos ano, the, the next few days, hindi na siya ganun talaga kalamig. So yung cold snap na tinatawag ko, yung polar vortex, is naglalast lang siya for a few days. So, huwag kayo masyadong matakot. Ako naman hindi ako nilalamig kasi nga mahilig talaga ako mag-layers ng mga damit. Hindi lang ako lumalabas ng naka-t-shirt lang tapos naka, naka-jacket lang. Hindi yun. Nilalagyan ko talaga siya ng layers. Kaya hindi ako masyadong nilalamig. Kasi yun lang yun talaga ang tip ko sa inyo. So, syempre, kapag isa lang yung pag wala kayong layers, lalamigin talaga kayo, di ba? So, yun lang, mag-invest kayo sa magandang, magandang mga panloob, at saka mga sweater, at saka yung jacket. Hindi siya ganun kalamig kapag nag-invest kayo sa mga ganung, ng mga pandamig.